Yo, what's up guys? Magandang tanghali sa inyo lahat. Alright, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang tanghali. So, <clears throat> alright. So, may nag-golf dito. So, nais ko lang mag-thank you sa aking bago na deliveran. So, doon lang yung banda. So, kwento ko lang. Nag-deliver ako guys. Bukod sa aking delivery fee. So, bigyan tayong tip na 76 76 76 6 6 pesos. Alright, nabigyan tayo ng 76 pesos. Thank you very much. So, malaking bagay yan. Libre ng panggas natin. Alright. So, bukod pa yung delivery fee, nabigyan pa tayo ng tip na 76. So, kanina meron nagbigay 20. So, lalo na dito sa subdivision na to guys, dito sa Summit Point. So, ang babait ng mga kan dito. Tsaka, sadya talagang may pera sadya mga nandan dito. So, sa lahat naman na nagbibigay, thank you. Sa hindi naman magbigay, okay lang din sa amin yun. Dahil ang sa amin kasi, sadyang may bayad na kami sa charge delivery fee. So, bawat delivery namin may bayad na kami. So, sa amin naman, bibigyan kami sa hindi, okay lang. So, natutuwa lang ako, nagpapasalamat ako sa nagbigay. At yung mga taga dito sa Summit Point. So, ang babait, naintindihan din nila yung hirap ng delivery rider. So, yun lang. Gusto ko lang magpasalamat. Shout out sa kuya. Ang bait mo. Okay. Alright. Thank you very much. So, dito ako ngayon sa lalim ng puno. Okay. So, dyan may nag-golf. Summit Point to. May mga nag-golf dito. So, nais ko lang magpasalamat. Alright. So, ulitin. Thank you very much. Alright.